Hello guys, good morning.
Magpantalon dyan, doon sa baba. Oo, sa baba, mahulog ka dyan.
Welcome to my channel. This is Miss Jarviews Vlog. Ito yung ating tanim na kalamansi.
Hawak, hawak!
Harvest na ito, pwede na i-harvest. Kaso ngayon maulan, hindi muna ito i-harvest. Ang dami niyang bulaklak. Ayan. Dami niyang bunga guys. Hindi na kami bumibili ng kalamansi. Ang dami pa nang hihingi nito. Yan, maliliit na bunga. Ang dami. Ang dami pa niyang bulaklak. Ayan, mga bulaklak yan. Ito, bumubunga siya ng bumubunga. Ayan. Kakatuwa naman tong kalamansi natin. Masipag mamunga. Di pa na-harvest yung mga bunga niya. Ayun, madami naman mga bulaklak. Ayan. Dami pa yan doon sa kabila. Yan, mga bulaklak yan. Pati dito may mga bulaklak siya. Oh. Yan. Yan, mga bulaklak na yun. Dito yan sa, ano na, yung sa harap, ang dami pa. Hmm. Yan. Dami pa yan nagpakatago. Yan. Sa mga kaloob-looban, ang dami niyan. Hello, thank you for watching. God bless. Bye-bye.